Uy pare, anong ginagawa mo?
Mag-urong.
Paano nag-uurong?
Sabi mo mag-urong.
Oo nga, sinabi ko nga mag-urong kayo. Pero ba't nag-urong ka ng ganyan?
Aba, sabi mo mag-urong. Kung ano sinabi mo, ginawa ko, nag-urong.
O, Boss Chantro,
Uy, pare, andyan ka pala. Eh, pare, ba't ka naglinis dito ng CR?
O, sabi mo.
Oo nga, sabi ko nga, pag gagamitin yung CR, linisin nyo para maganda.
Ito na, nilinis ko na nga.
Ay, nako. Sinabi ko nga maglinis kayo. Pero pare, hindi rito.
Eh, saan? Saan nga? Akala namin bahay mo to.
Bahay ng kapitbahay to, pare. Doon sa kabila yung bahay ko.
Ay, di mo ba ito?
Oo, hindi ko bahay ito. Kayo nagtatao ba dito kayo naglinis?
Ano ka nagbabayaran dito?
Anong babayaran? Bala. Bala kayo, bayad-bayad. Eh. Hindi naman yung nilinisan ko. Ang bihira kayo.